Kita nyo? Ito yung duplicate title ng original na duplicate ito. Kita nyo. Ito sabi, sabi ko, Irene Velasco N. Et al. Ang sukat ng lupa ay two hundred sixteen thousand nine hundred seventy square meter. Di ba pinireke nga nila? Ito po nila ibinigay sa pamilya lang. Ito, yung Corriaje Azor na yan, Mendoza, isang pamilya lang yan, ang kanya ng buong, ang kanya ng kapitan doon sa amin. Dito nila binigay yun. Kita nyo, dito po yung sukat ng lupa namin. No? Ayan po yung titulo namin. No? Dito nila nilagay. Galing po ito sa, sa Agrarian, no? Dapat sana babayad si, si Jose Phoenix, si, si defendant ng fifty-six thousand per annum. Kung malaman ito ng ano eh, agrarian eh, pinamagi. Kita nyo? June twenty-seven, nineteen ninety-six. Ang nagpa-cancel po si Jose C. Grisida. O I C, O I C. Jose C. Grisida. Siya po ang nagpa-cancel ng titulo namin. Ito yung titulo. Pinakancel nila. Yan o. Nakita mo, may annotation sa likod yan o. Mayroon siyang annotation. Ayan, naka-annotate, naka-annotate yan po. Annotation. Annotate yan, annotate. Kita niyo po, nakapangalan yan kay Irene N. Velasco. Yan ang ano ng ano namin, no. Ayun, no? Yung nakalagay sa titulo namin, yan, yan. Ito yung kay Jose Phoenix, B S D ni Jose Phoenix. zero five zero zero three two five four. Yan o, yan, yan kay Jose Phoenix yan. Ito po yung last voice ng tatay ko. Nakita nyo? Velasco Serio. Yan o, register. Ulag Grande Kamar, Ulag Grande Tinambac Camarines Sur, no? Yung mga taga-Grande, pinireke, pinamahagi sa mga isang pamilya lang kay Corriaje Mendoza. Isa lang yan, Corriaje Mendoza sa Kasor. Ang kanong kapitan niya ngayon doon sa amin sa Bicol.